Dito tayo ngayon sa Palarong Pambansa, ang delegasyon ng Rehiyon Mimaropa. At siyempre, bitbit natin ang pangalan ng ating lalawigan, ang Occidental Mindoro. O ito, kasama natin si Danica Denise Tolentino ng Paulino Legaspi National High School sa Barangay Tuban. At siya ang pambato ng Rehiyon Mimaropa para sa larong Arnis dito sa Palarong Pambansa. Good luck sa iyo, kapatid. At harinawa ay dalhin natin sa bayan ng Sablayan at siyempre sa lalawigan ng Occidental Mindoro at sa ating rehiyon ang karangalan. Nandito ngayon ang punong bayan sa Laoag City, Ilocos Norte. Ating sinamahan ang mga atleta ng bayan ng Sablayan, ng Occidental Mindoro at ng rehiyon Mimaropa sa 2025 Palarong Pambansa. Ang ating kinaroroonan ay ang Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium. 12,000 tao ang kapasidad nito. Alam nyo naman, mahalaga ang sports sa development ng isang komunidad, kagaya ng bayan ng Sablayan. Nakapagsagawa na tayo ng palaro para sa rehiyon Mimaropa sa panahon ng ating gobernador, Ed Gadiano, nung siya pa ay punong bayan ng Sablayan, ay naranasan na ng Sablayan ang mag-host ng Mimaropa Raa. Sa ating panunungkulan ngayong 2026, sa pagtutulungan ng ating Congressman Odie Tarriela, ng ating pamahalaang panlalawigan at ng bayan ng Sablayan, tatangkain din natin ang hosting ng Mimaropa Raa 2026. At dahil kinaya na natin yan, abay, hindi naman masamang mangarap na kakayanin din natin ang hosting ng Palarong Pambansa. So, abangan natin yan, mga mamamayan ng bayan ng Sablayan.